Ayan, ayan, ayan mga Lods. Good morning, good morning. So andito na naman tayo ngayon sa Skyway. Yan, napunta tayong Terminal one mga Lodi. Shout out sa mga viewers natin dyan. And shout out sa lahat ng mga solid supporters natin. Ayan, for the chill chill lang tayo mga Lods. Ayun o. Ayan, napakalawag mga Lodi. Saka napakainit, napakainit ng panahon. Grabe. Kaya magbaon tayo ng maraming tubig. Inom lang ng inom ng tubig mga Lods. Ayun, may nasiraan pa mga Lodi sa kabila. Sa kabilang side, ayun o. Ayun o, siraan. Mirik. Ayun, may lumipad pa na aeroplano guys. Oh, woo, Cebu Pacific. So far, maluwag sa baba. Di gaano traffic. So dito guys, yung ano na to, uh, passing through na lang to. Kasi dati dito nagbabayad. So ngayon, passing through na lang. Doon na tayo sa exit, papuntang Terminal one na magbabayad mga Lodi. Kaya wala na gaanong traffic dito guys. Di kagaya dati na dito naiipon yung mga sasakyan. So maluwag na rito mga Lodi. O, diba? Nakikita mo naman. Tapat siya ng Terminal three. Ayan, sa kabila may simbahan, may McDonald's. Ayan, thank you, thank you Lord. Safe driving na naman tayo mga Lodi. Ayan, ayan. So May uh, seven, two thousand twenty-four. Ang bilis ng panahon. Ang bilis ng araw. Shout out sa mga taga-Bulan na malapit na yung piyesta. Ayan, advance happy happy fiesta sa inyong lahat dyan. Ng mga taga-Bulan, Sorsogon. Ayan. Magkakamarantikaan na naman ang mga taga-Bulan. So tayo dito, chill-chill lang tayo sa Maynila. Ayan. Sa Maynila namin. O, diba mga Lods?
Ganito lang tayo ka-basic mag, uh, chill driving. And shout out sa lahat ng mga driver ng mga G P Warriors and Papertech Boys, di ba? Shout out sa inyong lahat dyan, mga Ludi. Mga Sparklight Boys, shout out. You know, dito tayo ngayon sa Expressway, Skyway to Terminal one. Maluwag, maluwag ang daan mga lods. Diba? Napakainit. So yun lang naman mga Lodi. Good morning, good afternoon, good evening, and God bless sa lahat ng mga O F W natin na viewers. Thank you, thank you. Bye bye po. Thank you to all viewers. Bye bye.